Ko syempre ano, parang excited ka ba na posible magkaroon ng another movie ang Gameboys?
Talaga?
<laughs> Parang ano daw, merong planning stage na yata.
Ah, eh, alam mo, ngayon ko lang narinig yan. Salamat, ah, pero kung ano man yan, game ako dyan.
Game sa Gameboys.
Ay, baby.
Ayan. <laughs> Miss mo na?
Ha?
Miss mo na si Elijah?
Hindi, nakita kami nung isang araw eh.
Anong naging ano?
Wala, kumain lang. Nakita lang kami somewhere dyan.
So at least nagbabanding pa rin pala kayo ni Elijah.
Oo naman, nag-ano naman. Meron pa rin communication. Di naman nawala yung simulat sa pool kahit pa magkaiba kami ng mga ginagawang projects.
At magkaiba kayo ng network, di ba? Oo.
Wala na yung mga ganun.
At least tuloy-tuloy ang friendship nyo ni Elijah.
Wala na yan. Yan na yan talaga.
Oo, at abangan na ang Gameboys. <laughs> Another movie.
<laughs> Ay, sana nga.
Ayan, oh, pa-invite na lang ang mga tao sa Your Mother's Son.
Yes. Ah, tawag sa Kabongga?
Oh, mga kabongga.
Oh, mga kabongga, mga kabongga. Ayan, please do watch Your Mother's Son. Kasama po siya sa, siya po ang opening film ng Enlighten, ang Idea First Company Film Festival, 10th year anniversary, April 12 to 14 po yan.
Idea First. Film Festival. Yes.
Maraming salamat, mga kabongga.
Thank you, Kokoy.
Thank you, Glenn.